Ah! Ah! Ay, nako! Ito yung mahirap pag mag-isa ka dito sa Amerika, guys. Walang pagkain. So, sa Pilipinas kasi, kahit di ka magluto, punta ka lang sa karinderya, lugawan, makakain ka na. Dito di ko pa alam kung ano kakainin ko. Tapos, lalabanan mo pa yung katamaran. Putragis. Tinatamad talaga ako magluto. Kakagising ko lang, uh, time check, ano na, four P M So baka mag-ano lang ako, spinach omelet, pinakamadaling lutuin. So tara, samahan nyo ako pumunta sa WINCO.
InAudio.
So nandito na tayo sa WINCO, no guys. Malapit lang to sa amin. Ito yung pinakamalapit na supermarket. Pagpasok nyo guys, dito kukuha tayo ng push cart. So baka hindi lang spinach yung bibilhin ko. Baka bibili na rin ako ng mga, mga dapat kong bilhin, mga snacks. Para hindi na ako pabalik-balik dito kasi nakakatamad. So dahil mag-aano ako guys, spinach omelet, itlog lang ulamin ko para may makatikim man lang ng gulay. Ito lang yung kaya kong ulamin sa ngayon. So dito tayo. So ito siya. Ayan yung price niya guys, four dollars. Bibilin lang natin ngayon yung mga kailangan kasi medyo mahal yung mga bilihin ngayon. So isipin mo yung four dollars na yun, two hundred pesos na yun, ganito lang. So dito guys, uh, lahat ng bagay malalaki. Katulad nito, oh. Lalo nung unang punta ko dito, tignan mo yung sibuyas. Sandakot ko na. Isipin mo kung gaano kalaki yan. So kukuha lang siguro ako ng dalawa. So pag kukuha ka nun, kukuha ka dito sa plastic. Yan, pa-plastic natin. Tapos, onion. Dalawang piraso lang. Baka kasi wala akong panggisa. So pag magluluto, ang mahirap dito, pag magluluto ka, tas konti lang lulutuin mo, ang hirap tansyahin. So yung presyo ng red onions natin guys is one dollar forty-four per pounds ngayon. So kukuha din tayo ng garlic guys. Ang garlic is sixty-eight cents. Wala lang tayo dalawang piraso. <laughs> So pati chips dito guys, no, malalaki. Basta mga American store talaga. So ito paborito ko. Ay, di pala yan. So okay na to guys, yan lang naman bibilin ko. Tatlo lang. Tapos dito tayo sa ano guys, self-service. Alam ko tinitimbang to eh. So itong spinach, ah. Uy, two dollars na pala yung ano ngayon, yung spinach. Paano to? Alam ko tinitimbang to eh. Search or key item. Lagay natin onion. Onion red. So two hundred nineteen siya. Skip bagging natin. Next na next. So onion na tayo. Magkano kaya to? Search key item ulit. Ay, garlic pala, garlic. Ayun, garlic. How many? Two pieces lang. And total guys, five dollars point eighty-three. How many bags niyo? Zero bag. May bayad kasi ang plastic bag dito guys, kaya zero lang tayo. Bayad na tayo.
Cards. Bawal pala credit card dito. So debit card lang kailangan, no? Debit card gagamitin natin. So syempre, nasa ibang bansa tayo, kailangan maging law-abiding citizen muna tayo. <laughs> Pag itong push cart, kailangan, meron kasi iba hindi nila binabalik dito sa tamang lagayan. So, ayan, no, katulad niyan, malapit na lang, di pa binalik. So tayo, susunod tayo. Balik natin. So nandito na tayo sa bahay guys, no? Ganun lang kabilis. Mag-o-omelette na tayo. Mabilis na lutuan lang. May bigas pa ba? Shit! Walang kanin! So mabilisan na lang to guys, no? Di ko na ipapakita kung paano ko lulutuin tong... O sige, papakita ko na lang. Pero yung paghiwa, hindi ko na papakita. Eh. So ito na guys, naka-prepare na lahat ng gagamitin ko sa pagluluto, mga ingredients. Ang lulutuin ko ngayon is spinach omelet. So ayan, itlog, sibuyas, bawang, spinach. So lutuin na natin, no? So, lagyan na natin, buksan na natin yung pan. So nilakasan ko na lang yung apoy para uminit agad. Lagyan na natin yung mantika. Ayoko na masyadong maraming mantika, yan, konti lang. So pag magigisa kayo, ano bang mauuna? <laughs> Kayo na lang tatanungin ko. Bawang ba o sibuyas? So ako, ah, uh, ha? Unahin ko yung bawang. Tapos, sunod na natin yung sibuyas. Yan, mahilig ako sa sibuyas. So, lalagay na natin yung spinach, guys. Mukhang marami yata. Masyado yata marami spinach ko. Tansyahin lang natin. Lagyan pa natin. Sige, lagay ko na lahat. So, yung itlog, apat na piraso lang to. So, ihalo na natin yung itlog. Lagyan lang natin ng konting paminta, guys. Yo, so luto na guys ang aking omelette. Spinach omelette. Ang ganda, oh. Sarap yan. So, kakain na tayo guys. Ito pa lang yung first meal natin ngayong araw na to. So, alas sais na ng hapon. Nagising ako alas kwatro eh. Gusto ko yung spinach. Yun, umuusok. Usok pa, oh. Parang masarap talaga, oh. So, hanggang mamaya ako na to kakainin. So, dahil tinatamad na ako maghugas, puro disposable na lang gagamitin natin ngayon. Para tapon-tapon na lang. Tignan natin kung tamang-tama yung garlic salt. The best in the West. Lasang itlog.